Makikita na nga ulit natin si Kai Sotto na naglalaro ng basketball para sa Gilas team. FIBA World Cup qualifiers, mas matindi ang mga laro dito dahil na rin sa marami ang may gustong makapasok at maglaro sa mas malaking stage ng FIBA at ito nga ay ang FIBA World Cup at kailangan ng Gilas na dumaan sa qualifiers ngayon. Sigurado tayo na sa first window ng qualifiers na magsisimula na nga ngayong taon ay maglalaro na si Kai. Bawat panalo sa qualifiers ng FIBA World Cup ay mahalaga para sa Gilas team dahil hindi tayo ang host ngayon, wala tayong libreng pass para ma-qualify sa FIBA World Cup at ang tanging paraan lamang para makapasok ang Gilas sa FIBA World Cup ay ang manalo sa laro ng qualifiers. Mas magiging malakas ang Gilas ngayong babalik na nga si Kai sa qualifiers ng World Cup at ang maganda pa nga dito ay talagang saktong-sakto siya sa sistema ni Coach Tim Cone. Epektibo ang laro ni Kai sa opensa at depensa para sa Gilas team at kitang-kita ito sa kanyang stats at laro at malaki talaga ang nagagawa niya sa loob ng basketball court para sa ating Philippine National Basketball Team. Magandang laban sana ang magaganap sa pagitan ng Japan at ng Gilas sa kanilang practice game dahil hindi natin maipagkakaila na ang Japan ang isa sa candidate ngayon sa FIBA Asia Cup na posibleng makapagbigay ng unang talo ng Australia, lalong-lalo na nga kung maglalaro ang kanilang Olympic lineup sa FIBA Asia Cup. Australia pa rin ang talagang malakas dito sa FIBA Asia at hanggang sa hindi pa sila natatalo dito ay patuloy silang gagamit ng lineup na hindi na gaanong kailangan na merong N B A players at ito nga ang napansin natin sa team ng Australia. Patty Mills, Joe Ingles, Ben Simmons at iba pa, hindi natin gaanong nakikitang naglalaro ang mga ito sa FIBA Asia at sa Olympics na lamang natin nakikita ang malakas na lineup ng Australia. Ibig sabihin nito, sapat na sa kanila ang kanilang mga local players na mula sa kanilang liga, ang N B L Australia, para pataubin at makuha ang kampyonato dito sa FIBA Asia. Pagkakataon sana ng Gilas ngayong FIBA Asia Cup na makakuha ng championship title dahil may laban talaga ang team natin kung kumpleto ang kanilang lineup na naglalaro para sa ating bayan. Duda talaga ang karamihan sa mga Pinoy basketball fans na may pag-asa ang Gilas ngayon sa FIBA Asia Cup na umabot sa finals, lalong-lalo na nga sa klase ng laro na kanilang ipinakita noong walang Kai sa kanilang team. Tapos ngayon tinanggihan pa nila ang alok ng ibang Asian teams para sa isang tune-up game na sigurado namang makakatulong para sa adjustment ng Gilas. Babangon ang Gilas team natin pero mukhang sa FIBA World Cup qualifiers na magsisimula na ngayong taon at malalaman natin ang mga teams na ating makakalaban pagkatapos ng draw na gaganapin ngayong buwan na ito, hudyat na nga rin ng pagsisimula ng qualifiers ng FIBA World Cup. Makikita naman natin sa FIBA Asia Cup kung ano-ano ang mga adjustment na gagawin ni Coach Tim Cone na posibleng makapagbigay ng panalo para sa Gilas kahit mababa lang talaga ang percentage nilang manalo sa ngayon. Dihadong dihado ang Gilas sa FIBA Asia Cup pero minsan ang dihado ay nagagawang manalo at nakapagbibigay ng malakihang upset kontra sa mabibigat na kalaban at posible nga rin na maibigay ng Gilas ang malaking upset laban sa team ng New Zealand na siyang pinakamalakas sa kanilang grupo at kung lumabas na top one ang Gilas sa kanilang grupo ay sila naman ang aabante kaagad sa quarterfinals. Malaki nga lang talaga ang role ni Kai sa sistema ni Coach Tim Cone kaya naman malaki ang pagkakaiba ng laro ng Gilas kung merong isang Kai at kung wala namang isang Kai sa kanilang sistema. Kitang-kita ito sa aktwal na laro.